Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Hello, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ilang araw na lang. One week na lang, Christmas na. Napakabilis, di po ba, mga palangga? So, ito na nga. Sino ba talaga ang totoong magbabakasyon? Ang Faulkerson family po. Siyempre, na, ano ko, napanood ko sa T V na ibang bansa nga ang Faulkerson. Sabi nga ni Alden, kung ano daw ang naranasan niya, ipaparanas din niya sa family niya. So, siyempre, siguro yung lolo or uh, tatay niya, ma, yung kapatid niya, magpunta sa U S. Kasama yan, siyempre, ang kanyang anak, ang mga anak, at saka si Menggay. Huwag nyo na pong ignore na lang tayo, ano, na kung ano mang pinapalabas sa iba, sa ibang mga kampo. Every year, kung nasaan talaga si Alden magbakasyon, kasama po yan si Menggay. Nako, yun na naman pong A eighteen na yan, ano na lang yan, naka-tape na po sila. Nagbabakasyon na po yan sila. So, hindi na po live. Kung halimbawa, oh, nandoon na sa bakasyon, tapos nandyan na naman, nandyan si Menggay. Hindi na po yan live kahit lalagyan pa nila yan ng live. Ilang taon na ba ginagawa nila yan? Nandoon pa sila sa Channel seven. Ganyan ang ginagawa nila. Kasama po si Menggay sa bakasyon every time. Kung maalaala nyo, nandoon si Alden sa ibang bansa, di ba? Doon din siya uh, one year ago, two years ago. Basta kung nasaan nga siya, saan siya nagbe-birthday. O, di ba mayroong ano doon na isang buwan din siya hindi pumasok si Alden, eh, January, kung anong ano din, pagbalik niya, ang ano, ang Eat Bulaga, wala pa rin si Menggay. Di ba? Kasi nga, kasama po niya. Ang pinalabas lang nila ay mga tape lang yun, hindi na po yun live. Madadaya nga yan sila, lalagyan nga nila ng live yun, lalong-lalo na noon. Kaya wag na nating paniwalaan yan. Kasama po yan si Menggay. Hindi na tayo malilito, gawain na po yan ng mga T V J. Sila naman ah, gumagawa, di ba? Pero hindi pa rin naman mataas ang ratings. Pinag-awayan pa nga nila yung ano eh, yung kanilang trademark. Ah, di gamitin nila. Sila lang naman makakarambola, di ba? Basta dito tayo sa katotohanan na talaga ang kasama, family niya, at syempre mga anak niya at asawa niya. Kung ano pa po ang ilalabas, wag na nating pakialaman at ignored. Bulok naman yun, di ba? Dito tayo sa katotohanan. Thank you so much, mga palangga. Bye!